Ilang pang mga barangay sa Catarman, Northern Samar ang nananatiling isolated kasunod ng matinding pagbaha na idinulot ng shear line sa probinsya. Para sa update, magbabalita live mula sa Catarman, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, nasa sampu pang barangay dito sa Catarman, Northern Samar ang nananatili pang isolated. Kasunod pa nga rin ito ng matinding pagbahang naranasan ng probinsya dahil naman sa shear line. At kahapon nga, eh, napuntahan namin ang ilang mga apektadong barangay kung saan ilang pamilya talaga ang tuluyan ng nawalan ng matitirahan. Sakay ng bangka, sinamahan namin ang Catarman Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagbiyahe sa Catarman River. Kapansin-pansin ang mga nagtumbahang puno at kaliwat kanang landslide malapit sa ilog. Nag-abot na rin sila ng relief goods. Ilang araw nang hindi napapasok ang mga barangay dito malapit sa Catarman River bukod kasi sa mataas yung level ng tubig nito mga nakalipas na araw, eh malakas din daw ang current o agos ng ilog na delikado para sa mga namamangka. Isa sa sinadya namin ng barangay Tinuwaran kung saan halos lamunin na ng ilog ang mga bahay nung kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan. Dahil dyan, napakakapal na putik ang naiwan sa lugar. Ang iba nga, tuluyang nawalan ng bahay. Si Julian, doble kalbaryo pa ang naranasan. Nakunan kasi siya ng anak na nasa sinapupunan nitong Sabado at sumabay pa ang malakas na buhos ng ulan.
Sa lahat mo na dumating ditong sakuna, ito lang talaga ang pinakamahirap.
Sa ngayon, dalawa na ang kumpirmadong patay sa Northern Samar dahil sa walang patid na ulan at baha. Isa sa bayan ng Pambuhan na nabagsakan daw ng puno habang isa naman ang nalunod mula sa Catarman. Sa Zoom meeting kasama si Pangulong Bongbong Marcos sa probinsya kahapon, inamin ng provincial government ng Northern Samar na hindi nila inasahang ganoong katindi ang magiging epekto sa kanila ng shear line.
Ang nangyari po, kaya nag-worsen po, Mister President, para po kaming naondoy dito sa uh, Northern Samar, especially in Catarman and Lope de Vega, is because of the uh, rainfall.
Yan din ang sentimiento ng mayor ng Catarman ng aming makausap.
The expectation was around one hundred fifty to two hundred millimeters of rain. But from eight A M, eight A M to eight P M, that's six hundred twelve millimeters of rain. So medyo hindi namin talaga siya na-anticipate.
Kaya heto ang marching order ni P B B M.
Uh, ensure that they get the food packs, with the water water certificate, water supply.
Mon, ano-ano pang barangay doon sa sampung uh, lubog pa rin sa tubig baha ang isolated pa rin sa mga oras na ito? At bakit uh, na, nahihirapan din talagang makapasok ang tulong?
Out of fifty-five barangay, Cheryl, dito sa bayan ng Catarman, tama ka, sampu nga yung nananatiling isolated o hindi pa rin napupuntahan ng mga otoridad. Kabilang dyan yung bay-, barangay ng Gibulwangan, Quezon, Mabini, Trangge, Kaligang, New Rizal, Guba, Boksol, Salvacion at San Julian. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Catarman, ito kasi yung mga barangay na hindi lamang malapit sa ilog, ang iba naman dyan, eh talagang apektado pa ng mga landslide. Kaya naman nahihirapan pa sila na mapuntahan yung mismong lugar since Monday. No? Kaya talagang ang mga residente rito ay talagang nananawagan na ng tulong at nauubos ng araw yung kanilang mga supplies mula sa mga tindahan na meron daw doon sa kanilang mga lugar. Cheryl.
Mon, nadagdagan pa ba ang bilang ng casualties?
So far, dalawa pa rin yung kumpirmadong patay dito sa Northern Samar, Cheryl, pero may mga ilang reports na natatanggap din ang provincial government at uh, vina-validate pa nila ito, no, kung maaari na isang isama sa mga sa final list ng mga casualties mula nga dito sa nangyaring baha at ulan nitong mga nakalipas na araw. Tatlo yung vina-validate pa nila, no? Or pangatlo, or isa na lamang yung vina-validate nila para maging tatlo nga yung uh, casualties. So, so far, dalawa pa lamang and then isa is for verification, Cheryl.
Mon, doon sa briefing, uh, kasama si P B B M, ang kanyang marching order ay yung uh, food packs, ano, yung uh, tubig na maiinom ng mga apektadong residente. Well, kumusta ba? Nakarating na ba yung mga pagkain at inuming tubig at kumusta rin ang supply ng kuryente?
Okay, pagdating sa supply ng pagkain, isa nga yan sa mainit na pinapatutukan talaga ni P B B M, hindi lamang pagkain, kundi pati na rin yung mga financial assistance para sa mga apektadong residente. At kanina, ngayong umaga, talagang pumunta nga dito personal si D S W D Secretary Rex Gatchalian para i-monitor itong naturang distribution ng relief packs, at the same time yung monitoring din ng allocation sa mga probinsya ng Northern at Eastern Samar. At magkakaroon daw ng dalawang wave, Cheryl, itong pamamahagi ng relief packs. So yung first wave, nagsimula siya nung Miyerkules na magtatagal hanggang Lunes, habang yung second wave immediately on Tuesday na magtatagal naman hanggang December two. And then in between, kung sakaling makapagbigay na ng listahan ng mga apektadong bayan at mga barangay ng mga residenteng labis na nangangailangan ng tulong, in particular yung mga nasira ang kanilang mga tahanan, eh dito naman mamimigay ng financial assistance ang D S W D bilang karagdagang tulong para sa kanila. Cheryl, in terms naman sa kuryente, may dagdag ko na lang din, sixty-five percent na yung na, na babalik, no, yung supply naman ng kuryente dito sa probinsya.
Mm-hmm. Oo. Mm-hmm. Problema pa rin ba yung current ng tubig para makarating doon nga sa mga isolated na areas pa? At kung problema pa rin, eh, may maitutulong ba dyan ang uh, national government para siguro may yung mas malalaki na sasakyang pandagat ang uh, magamit?
Tama ka dyan, Cheryl, no? Pinag-aaralan na rin talaga yan ng, hindi lamang ng provincial, kundi ng national government na nga rin kung paano mararating itong mga isolated barangay kasi hindi biro na maglilimang araw na silang wala talaga natatanggap na tulong. Although ngayon, unti-unting bumabalik ngayon linya ng komunikasyon, pero pahirapan pa rin talaga yung signal dito sa malaking bahagi ng Catarman. Pero at least nako-communicate naman daw o nakakausap na nila kahit paano yung mga nandun sa isolated barangay, pero hindi pa nga rin mapuntahan. Yung current naman dito sa mga ilog, particularly sa Catarman River, so far kumakalma naman na siya. Hindi na tulad nitong mga nakalipas na araw na talagang grabe yung lakas o yung bilis ng agos o ng current. Kaya naman nahihirapan ang mga namamangka, no, na makarating sa kanilang mga bahay at sa kanilang mga lugar na naninirahan malapit sa ilog. So sa ngayon, humina na rin kasi yung ulan pero manaka, panakanaka pa rin yung buhos dito sa lugar. Kaya naman patuloy pa rin nagbabantay at nagmomonitor ang mga otoridad dito sa probinsya. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo riyan, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.